Maligayang Pasko po, kapamilya. Ito po si Fr. Jboy at tayo na po at magkape't pandasal. May plano ba kayo ng inyong barkada na magkikita-kita ngayong Pasko? May balak ba ang inyong pamilya na mag-reunion? Kung meron, may dahilan kung bakit sa Pasko laging isang tunay na salo-salo ang nagaganap. Nagtitipon-tipon ang mga magkakabarkadang nagkahiwalay dahil nag-aaral na sa iba't ibang kolehiyo. Nagkikita-kita ang mga pamilyang hindi laging magkakasama dahil naninirahan na sa ibang bayan kasama ang kani-kanilang pamilya. Hinahalintulad sa isang nanay na naghahangad ng pagbabalik ng kanyang mga anak, ang Diyos na nais pagsamasamahin ang mga nagkakawatak-watak sa iisang hapag. Anong pinag-uusapan sa isang reunion? Kapag nagkakasama po kami ng aking barkada sa high school, obvious ang pulutan. Ang kwentong high school kasama ang mga kalokohan at ang mga unang crushes. Kapag nagsasalo-salo ang pamilya, binabalikan ang mga alaala ng pagkabata. Tunay na sinasariwa nito ang nakaraan sa pag-asang hindi nakatanim na sa puso ang pinagdaanan. Pinapanday ng pagbabalik tanaw ang pagbubuklod natin, ang tanging bumubuo ng isang malalim na pagkakaibigan, ang mga alaalang tulad ng mga litrato natin sa ating mga photo albums. Kaya manalangin po tayo. O Diyos, sa Paskong ito, sariwain namin muli ang pagmamahal na namamagitan sa isa't isa upang sa aming paglisan pagkatapos ng Pasko, hindi namin makakalimutan na ikaw lamang ang nasa aming buhay saan man kami mapunta. Amen. Merry Christmas po sa inyong lahat.